Kung hindi ka taga-Pasig, anong kinalaman sa'yo ng fifteen zero landslide win ni Vico Sotto at ng ticket niya na Giting ng Pasig nitong nakaraang eleksyon? Simple, ipinakita ng Giting ng Pasig na pwede palang manalo sa eleksyon sa pamamagitan ng plataporma at prinsipyo. Ubod ng yaman ang naging katunggali ni Sotto. Malaking kontraktor ng gobyerno si Sarah Discaya at nagbuhos talaga siya ng resources sa kampanya niya at ng ticket niya na Team Kaya This. Pero ang Giting bumaba talaga sa bawat sulok ng Pasig. Ibinida nila yung mga nagawa na nila sa lungsod at ipinaliwanag nila kung bakit di matatawaran ang good governance o mabuting pamamahala. Kinabahan daw ang ilang miyembro ng Giting sa tindi ng pamumudmod na ginawa nina Discaya. Pero ang ending, pinakyaw ng Giting ng Pasig ang lahat ng pwestong pinagbotohan. Yun nga, fifteen zero. Lampaso ang Team Kaya This. Malinaw na mandato para sa Giting ng Pasig.
Before the campaign period pa, so alam na namin ang daming mga binababang mga kung ano-ano, ang daming mga biyaya na binibigay sa kanto-kanto. And Mayor Vico and I were talking about it and sabi namin, isn't it funny na the exact same politics that was rejected by the people in twenty nineteen is the kind of politics that they want to bring back? And for me, for us, we were like, uh, first of all, parang, are, are we doing something wrong? Bakit binabalik nila yung dati? Eh parang happy naman yung tao sa ginagawa natin pagbabago. And true enough, the election results showed it.
It's not about politicians, it's not about personality. It's really about the principles now of the Pasigueño. Eh, ano, ilan ba yung prinsipyo yun? Um, yung takot sa Diyos, yung bukas na pamahalaan, mabuting paggogobyerno, may pananagutan sa batas, sa taong bayan, integrity, at saka syempre yung pinaka-anchor ng lahat namin is yung pagkapantay-pantay ng lahat ng Pasigueño. So those, those principles really won the election. And I think yun yung iniyak ko kasi parang finally the voters or the Pasigueños have already uh, surpassed yung, yung patronage um, politics na nakita na ng tao na kami talaga mga Pasigueño yung nagbe-benefit sa ganitong klaseng paggogobyerno. It's the authenticity that we have with the Pasigueños kasi totoo naman, kahit nagko-caucus kami, kung meron silang gustong tanungin, kung meron, meron silang mas gusto pang malaman, we're very much available to answer.
Para sa akin, fifteen zero is about dignity, dignity of Pasigueños. Um, we're talking about ano ang estado ng, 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 ng buhay nila. Uh, ano rin ang tingin dapat sa kanila ng gobyerno. Na yung election na to, ipinakita nila na ang gobyerno hindi lang para sa ilang tao. Ito para sa lahat. You cannot beat the truth. You cannot beat reality. You cannot be genuine if hindi talaga.
Ang focus ngayon Kailangan makasiguro tayo na kung ano yung mga napagtagumpayan, yung mga reforms, uh, yung mga pagbabago, pagbubukas ng pamahalaan, kailangan makasiguro tayo na maging pangmatagalan siya. Uh, ibig sabihin, siguraduhin natin na hindi ito nakasentro sa akin, uh, na hindi siya tungkol sa isang tao o grupo.
I think what we have to do is transform also the, the people of Pasig to have ownership over Giting, na sila ang magigiting, hindi kami.
Third and last term na to ni Sotto, kaya ang challenge para sa Giting ay maitawid yung kanilang good governance beyond the next election in twenty twenty-eight.